Ano ba yan? Huwag ka na umiyak. Papatuloy ka na sa April eh.
Eh, tinatakot mo pa ako dun ka na.
Bakit isasagad ba yon?
Doon na. Sabi ko doon na.
Ano? Kaya mo yun. Kaya, ang galing-galing mong magmat. Tapos ta- takot ka magpatuli. Ha?
Ayoko. Di ako, di ako naniniwala sa mga anesthesia, anesthesia na yun.
Bakit naman?
Mami, dati nga, dahil two, two years old ka ako. To four years old. uh, Two years old. Tinuro ka na hindi pampal. Tapos biglang, may, meron ako naramdaman konti.
Oh. Pagtapos nun, wala na kasi. Hihintayin pa, tapos wala na. Ano ba naman yan? Big boy ka na, dapat di ka na umiyak. Magiging kuya ka na, oh. Umiiyak ka pa. Kailangan mo na magpatuli. Konti lang yun.
At you die.
Ah.
Ako nga hindi ako takot eh.
Bakit naman nagpapatuli ako gano'n?
Oh, 'di ba? Ay, hindi ka makakapag-asawa pag di ka nag...
Si, si, sino nag-create ng gano'n?
Oh, tingnan mo. <laughs> Babantot yung pototoy mo pag hindi ka
Pag tuli may crush,
Hindi.
mag... Oh.
Dapat ano, pwede naman to lumaki.
Ha?
Lumaki.
Ano?
Hindi magpatuli.
Paano laki?
Lumaki.
ay paglaki ko magpapatuli na ako.
Lumaki daw? Oo, oo. Tingnan mo si Ogulo. Paano lalaki yung totoy mo? Eh, hindi ka nga tuli. Mabantot yun.
Tapos gaganito lang yung totoy ko.
Hindi ka magugustuhan ni Jillian pag ganun. Kailangan tuli ka.
Oh, pag tuli na ako, ama- ako magugustuhan ng Jillian.
Oo. 'Di ba? Sabat ka ng sabat. Taba-taba mo. O, paano yun?
Pag ginanon nyo, no, hindi ako masasaktan.
Oh. Paano na?
Oh.
Papatuli ka na. Ha? Para magustuhan ka na ni Jillian.
Hindi ko pa nga tuli eh.
Ano?
Ano?
Okay na?
Hmm.
Papatuli ka na? Madali lang ba ito kausap eh. O sige na, papatuli ka na.
Meron pa, pahingi ako.
O, kiss na, kiss na. Papatuli na.
Ito, ako din.
Wow, binata na.
Ako din.
Ayoko na.